Mukbang ko sa sulod sa Tiger karon, kauban akong tiger nga magkaon dito sa sulod. So, di lang pod sa Tiger akong trabaho, sa nagaluto pud ko. Chef pud ko diri sa sulod. Man ni siya oh. Oh, gamay lang niya. Dagdagan pa nimo chili powder para halang siya.
Wow!
Panit lang. Akong amo sobra kabutan si Congressman Claudy Bautista. Ah, good morning, good morning mga ka-Tigers. Ah, magluto ko ani, magmukbang ko sa sulod sa Tiger karon, kauban akong tiger nga magkaon dito sa sulod. So iya hilaw ako luto. Kani akong lutuon sa kuang pagkaon karon is ah tinibuok nga manok nga gi-fry, gi-crispy fry. So ang timplada lang ani gamay asin. Usa pud ko nga tigluto diri sa sulod sa akong amo. Ako po'y tigluto nila.
Wow!
Ako po'y sa ka-chef kani. Gamay lang asin, gamay lang siya, titik lang. Tapos suka gamay. Na. Para mag-crunchy siya ang kaning tanan panit niya. Tapos butang ka og chili powder. Ana. Tapos magbutang ka og paprika. Kani siya paprika niya akong gigamit. Kay para mo red gyud ang manok, para mo pula gyud siya. Di lang pod sa Tiger akong trabaho, sa nagaluto pud ko. Chef pud ko diri sa sulod sa akong amo. Ang kung paprika man kuno ibutang nimo, mawala ang langsa, nya inig kaluto mo red siya. So lami ni. Okay ni siya nga pagkaon. Ani. So man ni siya oh. Oh, gamay lang niya. Dagdagan pa nimo chili powder para halang siya. Magmukbang di ko sulod sa Tiger. Ani. So last butangan nimo og sesame oil. Ani, yan ha. So sa sana magluto, ayaw niyo kalimti sa paghugas sa kamot kay medyo halang sili atong gihawiran. Basig makalimot mo, manghikap po sa iyong mga naong, yung ilong o sa iyong mata, sili dapat maghugas og kamot. Siya amoy na kayo. Pwede na siya umuta kay naka-sesame oil, naka-powder na siya, gamay asin. So nya pagkaluto ani crunchy din siya. So magdiri na punta sa akong kalayo. Uh, mao na ako ang kalayo sa magluto.
Sana all.
Mainit kag mantika. Wala siya. Mao na ni siya resulta sa kuang imukbang karon sa sulod sa Tiger. Kani sinakini siya gamay lang timplada. Manok, paminta, powder, ah, paprika, chili powder, suka, asin, nya gamay sesame oil para mag-amoy siya. So mao na ako ang lutuan. So, ilunod nimo, ilunod ako, ilunod sa nako. Ah, ana lang.
Wow!
So, ayaw yung kalimpyo sa paghugas sa kamot. Kay sili akong gihawiran. Dapat yung maghugas ka limpyo, ah, hugas ang mga powder kamot. Kailangan dira kay halang kayo. Tanawa na ako ang manok. So, reduce na ito kalayo ha.
Wow!
So, para magpula siya, balihon. Mo black siya diya kay tuod sa paprika akong gigamit. Pero mawala na na siya kadugayan. Ako po nagaluto sa pagkaon sa kong amo. Chef po ko diri sa sulod, dili lang sa Tiger ako ang trabaho. Abot ko diri sa mag twelve years ako diri, mag thirteen years. Tungod na kabot ang kong amo nga nagdugay jud ko. Wow! Wala, pwede mga two minutes, balik ka, two minutes, ah, uh, seconds na dili. two minutes, two minutes lang ka mo balik eh, para ah, uh, muluto nimo sa manok, mas dali siya maluto. Bali-bali, pati siya mapagod. Kaya masintana mo lagi itong mantika, kaya kung gigamit manggod, paprika, chili powder, asin, mao mo gula, magitom jud ang mantika na. Kaya nagamit ko paprika. O sa tanang mga kuwang mga followers, o kuwang mga nag-like, nag-share, nag-comment, daghang salamat sa inyong tanan. Sa tinuod lang, dili lang sa Tiger akong trabaho, nagaluto ko. Pakita ko na ako sa about sa pagkuwang mga trabaho sa pagluto, tanan. Kita na ako na sa inyo. O kung unta na, kabalo po ko muluto, litson baka, litson baboy, kabalo ko tanan. Ah, Korean Korean, kabalo po ko ana. Kapit na. Dito ko magmukbang sa Tiger karon. So man, diri natin sulod ang piniritong ano. Yes. Gamit tag tinidor, ang serve ko sulod, madali sa maluto. So kaning manok akong giluto, giluto na nako nig tubig kay nag chicken stock ko kay ang sabaw ani gihimo na og pansit ning hapon pagluto og pansit. So gilatan na og na gamiton gyapon sabaw ani katong gamit og chicken stock. Dili masayang ang sabaw ani kay gihimo na og chicken stock para sa pansit niya, lasa na ang pansit. Ang kaulon sa Tiger hilaw ako luto pod. So hapit na mo man. Dali naman siya luto kay giluto naman ako ginito pa ni. Pabukalan na lang gibutangan og lamas. Kay gihimo na og chicken stock ang sabaw niya para sa pansit. Ang manok dito. Ano ako imukbang ron sulod sa Tiger. Sa wala pa na kay balo, usa po ko kusinero po ko. Kana kasing sudan kay balo po ko muluto. Ako'y mga sawa, kun ako'y mga sawa, piliyon kong anak sa mangingisda. <laughs> Musisid siya, musisid po ko. Inig tungang gabi, eh. Sisid, sisid kami. <laughs> Joke lang. Sa, sa tanan wala na kay balo, usa po ko sa kusinero diri sa sulod sa akong gitrabahoan sa akong amo. Ang akong amo sobra kabutan si Congressman Claudy Bautista. Mao na akong amo, mao na akong boss. Sa pagko nagaluto sa ilang mga pagkaon. So man sa Tiger, dito na po ko sa luto. Hapit na maluto ang among sud uh, oh, dapat nakatakilid na siya. So wala na ako ipakita gaya na gilatan na ako ang manok eh medyo na direct na lang ba nabiyaan ako. Crunchy na, crunchy, crunchy, crunchy na akong giluto. Kung magluto ang ginalian, kung gusto mo ginalian nga luto, dire na sa kuang lutuan. Kay kani pwede nimo palaparon sa kalayo. Hinala siya kakusog dire tanawa.
So, wala yung pressure, wala. Ana siya kakusog. Magluto ka. So, wala na ako na gigamit sa mga inaning prito kay mapagod man. Gigamit na nako na kanang mga pansit, mga dinalian, itong mga sabaw, mga soup. Luto kog mga soup, kana dinalian, kana akong ginagamit. Wako nimo gamay. Mo pa-split nimo ang manok kay para iyahang unod diri sa kilid maluto. Gikan sa litson baka, litson baboy, litson kambing, litson karnero, kabalo ko na moluto. Sa tanang mga sudan po, kabalo ko moluto. Sa order, kabalo. Sa mga crabs, mga garlic crabs, mga pan, ah, mga tanang klaseng mga litson manok, kabalo po ko moluto. Ah, basta tanang klaseng sudan, nibawa na nako.
Wow!
Kani siya, di na siya pwede padugayon sa kalayo kay hapit naman ni ah, luto naman ni daan. So, gitimpla na okay na, luto na to. Dili naman mo tingog ang mantika. So, ibig sabihin na na luto ng lalo man ni. Wala na siya kuan dugo sa ilalom kani, luto na ni siya. Kani mao ni akong giluto karon. Mao ni ako ang i imukbang sa sulod sa tiger karon. Ah, naka-diferensya lang sa mo ya ako ahil luto ya hilaw. Dali ra kay giluto na ako kay luto naman sa daan. So ako ang giapas ato maklansi lang. Mo to nagpabilo og mantika ah, kalayo kay init king mantika, so dali ra siya mo crunchy oh, crunchy na kay siya. Oh, mutingog ko tawa, diba? Oh. Hmm. So, patry daw. Panit lang. Lami kaayo. Asaw na niyang. Magkita-kita na ta sa sulod sa tiger niya, magkaon ko, magkaon po ang tiger.